So ito guys, susungkitin natin to para umangat. Yan, ganyan. Yan. So ito yung timer niya mga idol. So, ito yung papalitan natin. Ito yung knob niya. Yan. Kasi hindi na siya gumagana. Minsan gumagana siya, patigil-tigil. Tapos ito, hindi siya gumagalaw. Di ba dapat pag umaandar, unti-unti siyang gumaganon. So hindi siya gumagana mga idol. So nagmamalfunction siya, kaya kailangan natin palitan yung timer. So timer to mga idol, ayan. Ayan. So ito mga idol yung timer ng ating dryer. So ito yung magiging sample natin. So ikat natin siya dito. Putulin natin kasi ito yung magiging sample. Papakita natin ito sa bibilhan natin ng timer. Yan. Yun yung magiging sample niya. Yan. So kailangan ng palitan kasi sa katagalan. Kinalawang na oh. Nagmamalfunction na siya. So ibalik muna natin yung takip niya pasamantala. Habang kumukuha tayo ng pyesa. Bili tayo ng pyesa dun sa palengke, may Kapasigan. So, ito na guys yung nabili natin na bagong timer. Ayan. Ito yung luma. So, ito yung bago. Kabit natin yung bago. So, ganyan lang ang forma niya mga lods. Ayan, pataob. Tapos itutornilyo natin siya pa ganyan. Okay? Ayan.
Ayan. Tapos itong kabila. Ayan. So, ito na yung itsura niya mga lodi. Yan. Ngayon, itong wire na to, babalik natin yung pula dito. Tapos yung dalawa, yung pinagtanggalan nito, susundan lang natin yung brown, saka yung semi-brown. Okay? Itong pula, kabit natin dito sa pula, yung sa switch, yan, ganyan. Tapos itong isa, dito, yung pinanggalingan doon sa baba. Yan, dudugtong natin dito, brown to brown, red to red. Yan, ganun lang. Tapos itong dulo, ito yung doon sa may ilalim ng dryer. Okay? So, na-tape na natin siya. So, ngayon, itong dalawang pinutol natin, ito ay doon sa washing. Sa ilalim. Ngayon, ibalik na natin yung takip. So, paghiwalay natin yung wire doon sa strap. Ayan. Balik na natin yung tornilyo mga lodi. Ayan. Ayan. Ngayon guys, dugtong natin yung pinutol natin dalawa kanina. Yung galing dito sa motor. Ayan. So, itong violet. So, naging pula na siya. So, dugtong natin siya dito mga idol. Ayan. Okay. Tapos itong brown, so naging black. So, dito natin siya dudugtong mga lodi. Ayan. So, lalagyan natin siya ng tape. Electrical tape ang gamitin natin mga lodi. Okay. So, tupiin natin. Tapos balik, tape ulit. Ayan. Tapos tape natin itong isa mga idol. Ayan. Tapos tupi. Balik ulit. Ayan. Okay. So, ngayon, lalagyan natin ito ng plastic para hindi mabasa, maagasan ng basa. Ngayon, ibalik muna natin itong Yung dilaw na strap para bumalik siya sa dati. Kailangan ibalik natin sa dati mga idol. Ganyan, no? Yan. Okay. So, ganyan ang pagkabit niya. Yan. Okay. Okay guys, so tapos na. Ibalik na natin yung cover. So, mamaya maya testingin natin to kung gagana na siya. Papakita ko sa inyo pag gumana na. Okay.